Hello mga kapilswiss! Ngayon pala ay magluluto ako ng cauliflower rice. Napanood ko lang pala yung video na yan. Tapos so gagayahin ko siya ngayon. So hiniwa-hiwa ko muna yung mga cauliflower. Yan, gaya ng nakikita nyo, hiniwa-hiwa ko. Bali nag voice over na lang ako kasi ano, ewan ko ba, ano ba pinagsasabi ko dyan? Ang dami kong mga pinagkukwento. So, ayan. Tapos, imimix ko siya sa mixer. Maliit lang kasi yung mixer namin, kaya uunti-untiin ko. Ayan. So, hindi ko siya masyadong pinino kasi gusto ko yung parang butil pa rin siya ng kanin. So, bali itong cauliflower pala ay magsisilbing pamalit sa rice kung ayaw mo mag-carbohydrate. So, ang dami kong kwento dyan. Ewan ko ano ba yung mga kinukwento-kwento ko dyan. <laughs> Ang dami kong daldal. Ayan, mix na naman tayo uli. Ang dali niya lang i-mix. Parang ilang seconds lang. Tapos ano na siya. Nadurog na siya agad. Ayan, lagay na naman tayo uli. Tapos kwento na naman. Ano ba, may with action pa yung kwento ko. <laughs> Ayan, yan. Ang buti last na yon. So, ayan, linis-linis mo na konti. Tapos, mix. Mix na natin. Yun. Tapos na. Tinatapos ko na siya. Ang dami niya rin pala. Isang maliit na cauliflower lang yan. Mga medium size. So, kumuha na ako ng kawali. Nagpainit. Ayan. Tapos, ano bang hinahanap ko doon? Yan. Ay, yung bawang pala. So, maghiwa na ako ng bawang. Ang hirap talaga magtanggal ng balat ng bawang. Yan, sa pinakamatagal gawin eh. Yung pag-prepare ng bawang. So, yan, iniwa ko na siyang maliliit. Yan, ganyan talaga ako pag hiwa ng bawang. Gusto ko maliliit yung ano niya, hiwa. So, yan. Tapos, ewan ko ano bang hinahanap ko doon sa likuran. Ay, mali pala. Tapos, pumunta naman ako sa drawer. Ewan ko ano, yung pala, butter pala yung kailangan ko sa ref pala. Ay, lutang na naman yung ate niyo. Ayan. So, nagpatunaw na tayo ng butter. Ginisa yung bawang sa butter. So, hindi mo na kailangan ipa-brown, golden brown yung bawang. Basta lumambot lang siya. Ayan, mix-mix lang. Nag-exhaust fan ako para hindi mabaho sa loob ng bahay. Ayan. Ayan, ganyan lang.
After nya, nilagay ko na yung cauliflower. So, yan. Medium heat lang. Hindi naman kailangan sobrang lambot. Tapos, nilagyan ko din ng asin. Konting asin. Depende sa'yo kung gaano kaalat. So, ayan. Tapos na, luto na siya. Actually, masarap siya kung mahilig ka sa gulay. So, it's not bad naman yung lasa niya. So, ayan, try nyo din. Saka na baka healthy pa kung ayaw nyo magkanin. So, yun lang. Bye-bye.